Hello guys, good morning guys. Ang loto na punta guys. Ang ko, ang loto ko po ang guys, gulay. Eh, eh naanaman ang anak sa kong amo guys, so may loto ko po ang Mone ako ikuan guys. Ayan na guys. Ayan, luto, niloto ko ba yung dyan. Parang chapsoy. <laughs> Ginisa ko lang guys. Ginisa ko lang yung sibuyas, bawang. Tapos, ayan ako. Ito. Sabay pa. Ayan. Hmm. Hmm. Tapos ito, black paper.

ang paits na yan tapos yan guys mga wings guys maglagay ko sa oven guys yan na guys kasi nandito kasi yung anak ng amo ko guys ano na umuwi na siya so nagluto din ako para sa na guys, na guys. Okay guys, thank you for watching guys. And please don't forget to follow my feeds and subscribe my channel, YouTube channel guys. I'm my blogger guys. And thank you, bye.